Guys, ito ang mga manok po. Oh, talaga dami. Ayan po guys, oh, nakakatuwa naman talaga. Sa bawat ano po may mga itlog. Wow. Ayan po oh. Hello! Yan, kain-kain lang. Wow, dami na ng itlog oh. Ito po kami sa farm. Nakakatuwa po. Farm po ng mga itlog, manok. Grabe. Yan, umakyat na po kami. Buong ano po to, mga manok. Yan, kada ano po pala umiitlog sila, oh. Wow, grabe naman. Nakatuwa naman po. Ito po guys. Pasok po tayo guys. Para alamin po natin kung gaano po ito kahaba. Grabe po oh. Hello! Hello! Tuwa guys. Dami. Hello po. Ito po kami sa farm. Barangay Batangas. Baby, ano bang barangay to? Yan. Ito po, balik na po tayo. Pag po ano, umiingay po sila, oh. Ay, ang ingay po nila. Oh. Pag may madlang people. Kakatuwa naman, grabe. Katuwa, no. Hello po, guys. Ito po kami sa farm. Dami, oh. Tuwa naman.
Mananawa ka dito ng
Mananawa ka talaga ng itlog, oh.
Ito mga idol, ano ito? Napakaliit oh.
Grabe.
Napakaliit talaga nito.
Yan guys, so itlog
Bunsong-bunsong itlog yan. Yan, yun yata galing dyan sa
Pabili tayong ano, itlog dalhin natin sa bahay.
Ito, mahabang itlog oh. Oh, haba oh. Oh,
Yan pa po guys, ang ano, yan po.
Haba naman mga idol ng itlog. Oh. Laki, haba oh.
<laughs> Init pa.
Yan.
Yan, mainit-init pa oh. Ano ni Aris. Mainit pa siya. Kakatuwa naman.
Gaamoy itlog tayo rin eh.
Mag-aamoy ano na tayo dito. Mag-aamoy tayo itlog. Uy, magkano dito ang pag-reject, Mili? Ayan po ang ano, babaeng maganda. Nag-aano po siya, oh. Yan, guys.
Ito po ako. Yan, ito po ang aking pinsang pogi. Oh, wow, ang hawak ng itlog, oh, laki. Ito yung asawa ko. Ito na po ako, mga idol. Yan. Kitang-kita po ang mga manok. Dami. Ayan po ang mga manok. Oh. Ang dami niyan. Ay.